Yo, what's up guys? KalyePolitika yon guys, natapos na nga ang 2025 midterm election. So, Marcoleta, pasok, no? Bong Go, Senator Bato, pasok, no? Hindi man pinalad yung ibang PDP Laban. Pero guys, no, huwag kayong susuko. So ngayon guys, pag-uusapan natin, jump na kagad tayo, 2028 senatorial election and presidential election, no? Jimmy Bondoc at Richard Gomez posibleng manalo sa 2028 senatorial election. Bakit? Anong formula? Number 1, pag si VP Sara, PDP Laban na. Tatakbo siyang presidente under PDP Laban. Pwedeng manalo tong dalawa, Jimmy Bondoc, Richard Gomez. Pangalawa, paano mananalo si Richard Gomez? Una, gagawin niya, no? Bumalik siya sa PDP Laban. Alam natin si Richard Gomez, wala na sa PDP Laban. Nasa partido siya ni BBM last year, 2020, last 2023. No, umalis siya. Pero alam natin hindi siya sunod-sunuran kay BBM. Todo suporta pa rin siya kay Pangulong Duterte. So, isang formula para manalo siya, balik siya ng PDP Laban, tumakbo siya under VP Sara. No? Pangatlo, Jimmy Bondoc. Tumakbo ulit siya sa 2028 bilang senator, mananalo siya. Bakit? Anong rason ko? Stay siya sa PDP Laban, kahit anong mga meeting, kahit anong meeting, sumama ang si Jimmy Bondoc kasi malaki na ang puhunan niya. Pag sinabi kong puhunan, yung boto niya, nakilala na siya ng tao. Abogado na siya ngayon. 'Di ba? Duterte supporter siya. So, pwedeng manalo yung dalawa na yan, no? Under kay VP Sara, tapos PDP Laban sila. Pangatlo, no? Kung makikita niyo sa picture ko, nandiyan si Imee Marcos. Para manalo sila, no? Isa sa mga susi para manalo si Richard Gomez at Jimmy Bondoc, Imee Marcos. Magpa-endorse sila. Ligawan nila si Imee Marcos para manalo sa pagiging senator. Bakit kamo? No? South, panalo na sila. Solid South. Pinakita na ng Mindanao na may Solid South. Bisaya, di ba? Bisaya, medyo hawak pa ng liberal, no, ng mga dilawan. So, mix pa yan eh. Pero Cebu, solid yan. Pinakita ng mga tiga Cebu na solid Duterte sila. Kitang-kita guys. Solid PDP Laban. No? Eh tatakbo na si VP Sara bilang presidente. Makukuha yung Bisaya. Pero Jimmy Bondoc may pag-aalinlangan mga tao, gano'n hindi pa gano'ng kilala. Richard Gomez, mananalo na yun sa Bisaya, no? Pero kailangan pa rin nila ng Solid North. Sino nagbibigay ng boto Solid North? Imee Marcos. Ligawan niyo yan. Tapos, eto, mahina sa mga hindi tiga, ano, no?
Kailangan ligawan nyo ang Lingayen to Lucena para manalo kayo. Sure ball panalo niya. So, 3 years ng paghahanda, libutin nyo na ang Lingayen to Lucena corridor. Pasok kayo dyan. Panalo kayo dyan. Maniwala kayo sa hindi. Mananalo kayo dyan. Imee Marcos, PDP Laban, simulan nyo na ang Jimmy Bondoc at Richard Gomez na mag-ano na kayo, maglakad-lakad na kayo. Ibig sabihin eh, mag-ikot-ikot tayo sa Lingayen to Lucena Corridor. Mananalo kayo. Maniwala at kayo sa hindi, mananalo kayo. Gawin nyo lang yung sinabi ko. So, hindi ako political analyst. Isa lang akong kalyelista na nakikiramdam sa mga political analyst, nakikiramdam sa mga usap-usapan sa kalye about politika. So, Jimmy Bondoc, may pag-asa ka 2028, PDP Laban, Richard Gomez, balik ka PDP Laban, sure ball, panalo na kayo. No? So, may mga susunod pa akong mga prediction at plot twist sa 2028, no? So, abangan nyo guys, no? May tatakbong <laughs> vice president, no? Para kunin ang pagiging presidente ni VP Sara. Alam niyo na kung sino, guys, no? Pag siya, no? Pag siya napuno ng hatred, tatakbo siyang vice president para makuha ang pagiging presidente. Tatalakayin ko yan sa susunod, no? KalyePolitika, peace yo.